Oh, ayan yung anak ko. May dalang maleta pa. Tiis Ganda Challenge. Ayan ang aking anak. Imagine ninyo dito, ayun to yung lakaran.
Ano ma?
So ayan mga kahabi, andito na kami sa loob ng airplane. Kasama ko ang aking anak. Pahinga muna kami ngayon. Kami magta-travel. Papuntang Nice. Ayan mga kahabi, nakalapag na kami sa Instagram. <laughs> Ano ba yun? Amsterdam pala. Amsterdam! Ito nga pala, check muna namin ang aming boarding pass number kasi wala pa doon sa aming ticket.
Ano ba yun? Saan ipapakita dito?
Ito, sasakay na kami ng train papunta sa Amsterdam Central. Ayan, punta na kami sa Amsterdam Central. Doon muna kami kakain kasi mahaba pa yung oras namin. Meron pa kaming 6 hours para pumunta sa yung flight namin papunta sa Nice.
6 hours. Pero need natin bumalik agad.
Oo.
So kakain lang tayo doon.
Kain lang kami doon, konting ikot, tapos balik na rin kagad kami dito. Ayan mga kahabi, nandito na kami sa Amsterdam. Nag-iingat kami na makaption yung mga tao kaya hanggat maaari eh. Kasi bawal din kasi yun. Eto, kakain na muna kami dito sa Amsterdam ng lunch kasi mas makakamura kami kaysa dun sa airport kami kakain. So after namin mag-lunch, balik na ulit kami sa Amsterdam Airport. So ito, ginagawa na namin yung boarding pass namin. Ayan mga kahabi, papunta na kami sa Nice, France. Malapit na kami. Ayan, sa wakas, nandito na rin kami. Ang tagal ng aming layover kaya inabot kami ng hapon. Ayan, dyan kami bumili ng aming ticket para sa bus. Ayan, papunta na kami sa aming hotel. Ayan, see you guys.
Ayan mga kahabi, makikita ninyo, basa pa ang daan, kakatapos na ng ulan. Hindi maganda ang panahon ng pagpunta namin dito. Ito, naglalakad na kami papunta dun sa aming hotel kasi malapit lang yan sa mga sakayan. So ito yung napili naming i-book para madali para sa amin na yung pagsakay-sakay. So ito yung loob ng aming hotel. Simple lang siya. Ang importante yung matutulugan at malinis at komportable. So ito, kailangan na namin lumabas at maghanap ng makakainan.
So hinahanap namin ngayon yung kakainan namin. Yung Oscar. Parang ayun na pala.
Ito nga pala yung kanilang menu para merong idea kayo para pagka pupunta kayo dito. So ayan yung kanilang mga pagkain at price. Habang naghihintay kami ng aming order, ayan, binigyan na kami ng tinapay at saka yung in-order naming drinks. At syempre, hindi mawawala yung selfie at picture-picture habang kumakain. Maaga-maaga gumising kami at para maabutan namin yung first na biyahe papuntang Eze kasi at wala rin kaming breakfast included dun sa hotel namin. So kailangan namin maghanap ng makakainan para makapag-breakfast. At habang naghihintay kami, ayan na nga at umulan na naman ng malakas. At sana hoping kami na maging maganda ang panahon. Ayan, makikita ninyo, parami na ng parami yung mga taong nakapila dahil iisa lang yung sasakyan namin papunta doon. Ito, nag-breakfast ulit kami kasi nagutom kami sa biyahe. Siyempre, para makagamit ng kanilang toilet at makapagpalit ng bagong outfit para naman maganda sa pag-picture-picture mamaya. Ayan, tingnan muna natin yung map para malaman natin kung gaano kahaba yung ating lalakarin.
Oh, ayan yung anak ko. May dalang maleta pa. Parang kala mo kadali-dali dito. Puro akyatan pala to. <laughs> Bundok. Tapos may maleta. Ayan. Dahil sa sobrang supportive ko, oh, nakijoin din ako. Kasi pampalit daw ng damit. So, <laughs> ang laman ng maleta na yan ay damit. <laughs> <laughs> Kaya nagpalit kami ng outfit namin. Oh, sa bawat pupuntahan naming destination, magpapalit kami ng damit. Yan ang kanyang gusto.
Kaya lang, worth it naman. Kasi
Ayan, nandito na kami sa first floor pa lang. Mahaba-haba pa yung aming lalakarin, aakyatin pala. Ito yung makikita ninyo sa unang pag-akyat ninyo.
So, ayan. Ayan mga kahabi, nandito kami ngayon sa, anong tawag dito na? Eze Village. Kumalat pa yung, ay nakumalat yung ano ko. Hindi ka man lang nagsabi. Hindi daw nakita ng anak ko. Ewan ko dito. Parang di yata napansin. So, ayan. Very supportive ako sa aking anak. Kaya ako din, palit din ako ng damit ko.
Ayan, samahan nyo kami sa aming paglilibot dito sa Eze Village. Yung mga nakikita nyo po dito, mga naka-display, yan po yung mga binibenta ni po nila para po magkaroon po sila ng income. Ayan, pag pinuntahan nyo yung lugar na to, hindi po kayo magsisisi dahil napakaganda dito. Ayan, kung tatanungin nyo ako about sa history ng Eze, mas mabuting i-google nyo na lang po. Sensya na po kayo, hindi po ako interesado sa history. Interesado po ako mamasyal lang. So ayan ako at naglalakad, paakyat at nagfi-feeling yayamanin kunwari. At ito naman ang aking anak, ayan, nag-i-struggle pa rin sa pagbitbit ng kanyang maleta. Sige lang anak, kaya mo yan. Ayan, stop muna kami para magpahinga at syempre picture-picture din. Wala pa yata kami sa kalagitnaan nitong village na to. Nakakapagod na, grabe. Naririnig niyo yun? Mukhang hirap na hirap na yung anak ko sa kakakuyod ng kanyang maleta. <laughs>
Yun yung inisip ko eh. Pababa na ba ito agad?
Di ko alam. Umaakyat pa nga sila, pabalik pa eh. Ito po ang aming Tiis Ganda Challenge.
Hindi kasya dala silang.
Ayan ang aking anak. <laughs> Dahil sa kagustuhan naka-outfit, nagdala ng maleta. Imagine ninyo dito, ayun to yung lakaran.
Ano ma?
Wala tayong magagawa. Nandito na, dala-dala ang maleta.
Kabit-bit ng maleta ng anak ko. Salitan kami. Ay, nako. Mahirap maging supportive mother. Ayan o. Kailangan ko rin mag-dress ng ganito. Support my daughters. Ay, ano ba ito? Ang bigat, anak, ha? Reality. Paano tayo babalik dito na?
Pataas ulit.
Ha?
Pagod ka na.
Oo. Walang pangit.
Ay, grabe ang ganda dito. Ayan o, makikita ninyo. Alam nyo ba, mayayaman yung mga nakatira dito.
Ayan, iniwanan ko muna yung anak ko dun sa taas.
Ay, grabe ga, mga kahabi, ang ganda dito.
Para lang makababa dito. Hirap na hirap na yung anak kong magbuhat ng kanyang maleta.
Anong oras na? 12 na. Di pa kami kumakain ng lunch. Kailangan kong bumalik na din doon.
Kailangan ko nang balikan yung anak ko para makakain na kami ng lunch. Hindi ko na makita ang anak ko kung nasaan na ba. Hala, mukhang ako'y naliligaw na yata ah. Hindi ko na kaya mag-ikot pa kaya tinawagan ko na lang siya at dito na lang ako maghintay sa kanya. Ito, kain muna kami ng lunch para meron kaming energy sa pagpunta namin sa Monaco. Pero kailangan namin magmadali dahil parating na yung bus. Ayan, ito na yung huling biyahe para sa afternoon. Kasi kung mamimiss pa namin, gabi na yung susunod, 8 p.m. na. Ito yung makikita ninyong view sa taas. Tapos, pababa naman tayo para papunta dun sa Monaco.
Mukha na kaming haggard.
So, ayan na nga, nandito na kami at kailangan namin maghanap muna ng toilet para kami makapagpalit na aming bagong outfit. Ayan, at naglalakad yung aking anak. Siyempre, bitbit pa rin ang aming maleta dahil nandyan yung aming mga damit na pampalit. Ayan, buti na lang merong malapit na toilet andyan sa gilid. Pasensya na, hindi na namin kinuhanan ng video yung loob ng toilet kasi may mga tao din nandun sa loob. So, ayan yung outfit ng anak ko.
Ayan na.
Nag-shorts na lang siya kasi nga yung una niyang suot, manipis. So, hindi siya komportable kaya nag-shorts na lang siya. Naku, nakakapagod na may dala pang maleta.
Ayan.
Naku, hindi na namin uulitin to.
Ayan, ito yung kanilang tindahan ng mga souvenirs. So, marami silang mga paninda dyan. Bahala na kayo na mag-ikot kayo para ma-compare ninyo yung mga prices ng bawat tindahan kasi meron dyan na mas mura pa. Kahit na nakakapagod dahil puro lakad ang ginagawa dito, okay lang naman, sulit na sulit. Kasi hindi mo mararamdaman yung pagod mo dahil napakaganda ng lugar. Ayan po, hindi na po kami masyado nakapag-video kasi kailangan namin i-save yung ilang percent ng aming cellphones kasi gumagamit kami ng Google para i-check kung papaano pagsakay at pabalik dun sa aming hotel. Thank you for watching mga kahabi and see you for the next travel again.